Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa batas moral, ang paggawa ng mabuti, at pag-iwas sa masama. Sa araling ito, inaasahang matutunan mo ang mga sumusunod. Natutukoy ang mga prinsipyo ng likas na batas moral at nakapagsusuri ng mga pasyang ginagawa sa araw-araw batay sa paghusga ng konsensya. Sa ating paglalakbay sa ikalawang aralin, mabuting gamitin ang mga talasalita ang nabasa upang mas maunawaan ang ating mga pag-aaralan ngayong linggo. Ating dagdagan ang iyong nalalaman tungkol sa pagpili ng mabuti. Ano ang basehan mo ng paggawa ng mabuti? Paano mo malalaman kung ito ay mabuti o masama? Ano-anong kabutihan ang nakabibighani sa iyo? Lahat ng ito ay masasagot mo sa pagtatapos ng araling ito. May ugat at batayan ang tao sa paggawa ng mabuti. Hindi man batid ng lahat, ngunit marami itong sangay. Bago tayo pumunta sa mga sangay na ito, mayroong tinatawag na dalawang kilos ng tao. Una, ang kilos ng tao o acts of man. At ang pangalawa, ang kilos tao o makataong kilos o ang human act. Ang kilos ng tao o acts of man ay mga galaw ng tao na hindi kinakailangan ng malalim na pag-iisip o pagtitimbang bago isagawa. Hindi rin ito nakokontrol ng sarili at kadalasan ito ay nagagawa ng tao bilang tugon o reaksyon sa kanyang paligid. Halimbawa, mga biological na reaksyon ng katawan gaya ng pagsakit ng tiyan kapag may nakaing panis na pagkain, pagkamot sa parte ng katawan na kinagat ng lamok, pagkakaroon ng sipon o ubo dahil sa pagbago ng klima, at iba pa. Upang matuklasan mo ang mga bagong kaalaman, buksan ang iyong aklat sa pahina 22 hanggang 33. Gamiting gabay sa pagbabasa ang mga tanong sa ibaba. Una, ano ang batas moral? Ikalawa, saan nakaugat ang batas moral? Ikatlo, ano ang una at pangalawang prinsipyo ng batas moral? At ang ikaapat, lahat ba ng batas sa mundo ay nakaugat sa batas moral?
Atin na ngayong pag-usapan ang batas moral o likas na batas moral o sa Ingles ito ay natural moral law. Ito ang batayan ng pagkilos ng tao upang ito ay maging tama at mabuti. Ito ang nagpapakita ng direksyon ng pantaong kilos para makarating sa patutunguhan. Ito ang ugat ng lahat ng pagpapasyang mabuti at tama. Kaya naisa sa kilos ng tao ang kilos loob o makataong kilos. Kaugnay na kaalaman, ang mga nagagawang masama ng tao ay hindi matatawag na kilos tao o makataong kilos dahil hindi ito nakabatay sa batas moral o likas na batas moral. Hindi rin ito naisabuhay ang totoong tunguhin ng isip at kilos loob, kaya hindi ito nararapat na ginagawa ng tao. Tignang mabuti ang mga larawan. Hindi ito kilos ng tao, lalong-lalong hindi rin ito makataong kilos. Ito ay masama at hindi nararapat na kilos ng isang tao. Ngayon ay pag-usapan natin ang mga pangunahing prinsipyo ng batas moral. Ang unang prinsipyo, ang mabuti ang dapat gawin at kamtin, ang masama ay dapat iwasan. Ang batas moral ay pumapailalim sa batas eternal o eternal law, o minsan tinatawag ding batas ng Diyos o batas na walang hanggan. Ang pinakamataas sa lahat ng batas. Ibig sabihin, mabuti lamang ang ating ginagawa kung ito ay naayon sa batas ng ating Panginoon. Ang pangalawang prinsipyo naman ay nakasalalay sa mga pangyayari at ang mga ito ay maaaring magbago. Hindi ito tiyak at kadalasan ay hindi alam ng lahat. May ilang halimbawa na tinalakay si McManaman sa aklat na iyong binasa na siyang susumahin natin ngayon. Una, hindi dapat sinisira ang isang mabuti upang gumawa ng mabuti. Kung magiging masama ka upang gumawa ng mabuti, sa huli, masama ka pa rin dahil sa iyong ginawa. Ikalawa, hindi dapat tratuhin ang tao bilang paraan sa isang layunin. Hindi dapat ginagawang kasangkapan ng isang tao para sa kabutihan ng iba. Hindi siya dapat ginagawang tuntungan para sa pag-abot ng kagalingan.
Ikatlo, hindi dapat kinikilingan ang ilan, maliban kung ito ay kinakailangan para sa kabutihan ng lahat. Ang kakilala na hindi gumagawa ng mabuti ay hindi dapat kinikilingan dahil kakilala o kamag-anak o kaibigan. Itaguyod ang pagkapantay-pantay. Ikaapat, hindi dapat nagsasarili na kumilos para sa kabutihan ng tao. Mas mainam na kilalanin na maaaring may maitulong ang iba upang mapabuti, mapalawak o mapabilis ang paggawa ng mabuti. At ang panghuli, hindi dapat kumilos ng nababatay lamang sa bugso ng damdamin, takot, galit o pagnanasa. Ang pagkilos na batay lamang sa emosyon ay hindi kalikasan ng taong may isip at kilos loob. Ang ganitong pagkilos ay sa mga hayop. Kung ating iisipin, lahat kaya ng batas sa mundo ay nakaugat sa pangunahin at pangalawang prinsipyo ng batas moral? Kasama sa ating pagiging responsable at mabuting anak, kapatid, mag-aaral at mamamayan ng bansa ang pag-alam, pagsuri at pag-unawa sa mga batas upang sa gayon ay magkaroon tayo ng inisyatibo sa pagsunod dito. Hindi man malinaw sa atin ang ibang batas sa mundo, ngunit itong aralin natin ngayon ang isang makatutulong sa atin upang mas maunawaan, masuri at makagalaw tayo tungo sa kabutihan ng lahat. Kung ang paggawa ng mabuti ay naayon sa batas moral at alinsunod sa batas eternal o batas ng Diyos, simple lamang ang ibinibilin nito. Ito ang mga simpleng pagpapahalaga na tinuro sa atin noon pa mang bata pa tayo. Ilan sa mga ito ang pagiging magalang sa kapwa at sa sarili, maging mapagbigay, magsabi ng totoo, maging matulungin, masipag, maunawain at marami pang iba. Wala mang perpekto sa mundo para magawa ang lahat ng ito, ngunit mas nakasusunod tayo sa daan papunta sa mabuti kung sinusubukan nating gawin ang mga pagpapahalagang ito kaysa umayon sa masama dahil iyon ang uso o gusto ng nakararami.
Ito ang napakalaking pagsubok na kinakaharap ng tao sa araw-araw. Lagi nating pakatatandaan ang nabanggit sa una nating pinag-aralan. Espesyal tayong nilikha ng Diyos dahil sa pagkakaroon ng isip at kilos loob. Maging refleksyon tayo ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Naway maikintal sa inyong isipan ang lahat ng ating napag-aralan. Maraming salamat sa inyong pakikinig.